Ito po, ito yung unang, ano, ang ear tag po niya ay 030. Tapos itong isa naman, ay, ano ba? Itong isa ay, ano ear tag mo? 034. Ito pong isa, yan. 034. At ito namang isa is, ito naman pong pangatlo, 029 ang ear tag. Ayan, 029. Tapos itong isa, ito po, itong isa naman ay 040. 040 at itong isa ay 028. 028 at itong isa naman is 036. Ayan, mga ear tag nila, kuya. Ayan. Tapos, dito naman po sa isa, itong una ay, ang una ay, wait, 370 po ang una, 370. Ito naman pangalawa is 369. Ito, 369 yan. Tapos ito pong isa, pangatlo is 039. Ayun, 039. Ito naman pong isa, 038 po, 038. Yan. 038, wait lang. So, ayun lang po, mga ear tag. Ay, ito po si Tito Arnel naglilinis. Po yung batch ng biik. Batch 1 ng biik. Ayan po yung mga biik. Ayan. Ito naman po sa pangalawa. Ito po yung pangalawa. Ayan. Nagsuka.
Yung pantanda nakagayon dun, oh.
Hindi yan, tinatandaan ko yung mga ano. Nakakadede na. Ay, ay, ay. Yung maliit, yung maliit. So, ayun. Hello po. So, ito po si Big Balat. Ang pangalan niya ay Big Balat. Ayan. Siya po ay nanganak kahapon, October 26. Ang anak po niya ay 9. Isa po ang luno. Ayan po ang mga baby niya. Ayan.
So, ayun. Ito naman po si 33. Ang name niya ay si 33. Siya po ay nanganak ng October 3. Ayan. Ang mga piglets po niya ay 9. Buhay po lahat. Ayan po yung mga piglets niya. Ayan. Ito naman po yung kanyang nanay. Ayan. Mga piglets. So, dito naman po tayo sa mga fatteners. Ayan. Ayan po. Sila po ay paanak nung June 23 at sila po ay i-release sa December. Ayan o, mga fatteners. Ayan, nakalalaki o. Ayan. Itsura. Ayan. Umiinom siya. Ayan. Ayun, ang mga fatteners. Kasalukuyang nililinisan. So, ayun, ito po si Shades. Ayan. Ang due date po niya ay sa October 30. Ayan. Ayan, manganganak na po talaga siya. At ang kanyang mga dede ay namumula-mula na. Ito po ang kanyang itsura. Ayan. Ito naman po si Bigote. Ayan, ganyan siya kalaki. Ayan, ganyan siya abot. Ayan. Ang due date po niya ay sa November 1. Yan. Itsura niya. Ayan. Ayan na itsura. Ayan, kalaki. Ito na po yung mga anak ni Shades. Ayan. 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 Ayan po si Shades. Tulog na tulog. Ayan sila. Ayan na. Mga bulinggit.